Tanawa, mga kabirtud, yung itsura niya. Grabe go. Adis-adis yang go. Alot, mga kabirtud, oh. Klarong ta.
12 tips para sa ikakaunlad ng iyong sarili. 1. Huwag mo isipin kung ano sasabihin ng iba, tandaan mo, kahit anong gawin mong mabuti, may masasabi pa rin sila sa'yo. 2. Huwag mong i-focus ang sarili mo sa ibang tao, i-focus mo lagi ang sarili mo sa ikauunlad ng buhay mo kay Lord at sa pamilya mo. 3. Maging masaya at makontento kung anong meron ka, if bigyan ka pa ng maraming blessings, deserve mo yan. 4. Huwag laging kaawaan ang sarili, bumababa lang lalo ang confidence at moral mo, maging palaban ka lagi sa hamon ng buhay. Lagi mong tandaan na buhay ang Diyos na sinasamba.